Ayan po mga kalingap. So ngayon na uh, nandito na po tayo sa uh, papiding. Ayan. Marami po.
Hello. Lakas ah. Hello, magandang hapon. Ayan. Ah, nandito kami ngayon. Ano ba? Kasali ka ba dito?
Hayaan mo muna siya, huwag ka mag-ano, dikit ng dikit eh.
Okay. <laughs> Hindi kasi nakatabi kagabi.
Kagabi, katabi, kahapon, katabi, hanggang ngayon.
So, ayan, ah, magandang hapon po sa inyong lahat sa barangay po dito, no? At ah, kami po ay magpapakilala mamaya. So, bago po ang lahat ay ah, sino po ba ang pwedeng mag-prayer uh, dito?
Justin, sa'yo daw, kunik.
Volunteer po dito sa barangay na to. Gawad, yan. Ah, opening prayer po bago tayo mag-start sa ating programa. Maiksing programa lang po ito tapos mamimigay na tayo. Okay.
Uh, magandang hapon. So, uh, sabay-sabay po tayo manalangin. Ano ang sound? Okay na? Apo. So, sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, uh, nagpapasalamat kami sa iyo at binigyan mo kami ng magandang panahon. Salamat, Lord, sa mga tao na dinala mo dito sa aming barangay na tutulong para sa aming mga kababaryo. Lord, uh, ito pong mga tao, sana po gabayan mo sila para mas marami pang tao ang matulungan nila. Ini po ang mga vlogger na sina kapatid Reagan at ang kanila pong team ay si Team Rochelle from U S A pa po ito. So Lord, uh, huwag mo po silang pabayaan lalo na sa kanilang pag uh, babiyahe. Parati mo po sila gabayan, lalong-lalo na sa ating mahal na patron, Nuestra Señora de Salvacion. Ito po, Lord, na aming panalangin, idinudulot po namin ito sa iyo, na sana ang mga taong ito na tumutulong sa kapwa mahihirap, mas lalo mo pa po silang gagabayan. Ito po ang aming hinihiling sa iyo, Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
So, ayan, maraming salamat po kay Kagawad. Ano pong pangalan niyo, Kagawad? Kagawad Boyet. Ayan, thank you po sa inyo. At una sa lahat, no, ang layo po ng binahe namin, galing pa po kami ng Camarines Norte, no, ng Daet. So, sa grupo po namin, uh, ng Team Kalingap, no, sa pamumuno po ni Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. So, sponsor po natin sa ating pabigas ang uh, Quintitas of uh, Trosa, uh, Rochelle, Team Rochelle U S A. No, sila po ang nagkaloob dito at uh, dinala namin dito sa lugar ninyo sa pamamagitan po ni Kuya Regan Vlogs. Uh, siya po yung taga rito at naging kasama namin sa grupo namin. Uh, ito na, no? So hindi naman bago si Regan sa inyo. Siguro pang ilang ano mo na to dito, bro? Pang-apat, no? So maswerte yung barangay ninyo kasi uh, napipili lagi ni Regan, no? So yung hinahanap kasi namin, no, yung wini-welcome kami, no? Siyempre yung effort na ginagawa namin uh, sa pagdala dito, uh, maramdaman din namin yung uh, ano namin, no, na uh, wini-welcome kami sa aming pinupuntahan o kung saan yung napili naming barangay, di ba? Ilan po ba kayo lahat? Huwag ho kayong sumobra ng one hundred ha, kasi one hundred lang po ito.
Bro,
Ay,
eighty.
ay, oo. So ganito na lang, ha, kung uh, wala man kayong, hindi pa naglista, kagawad, walang lista. So ganito na lang, kagawad, halika rito. Uh, para maging maayos yung ating uh, pamimigay, gusto ko uh, i-priority natin yung pinaka, no? Yung pinaka, alam niyo na kung sino. Kung uh, sabihin man natin lahat tayo ay nangangailangan, pero mayroon pang mas nangangailangan, no? So kung kaya pa naman natin mag-produce or makapag-provide, no, uh, stay put lang po muna tayo. So unahin natin yung ano, so alam naman siguro ni Kagawad dito kung sino yung uh, nangangailangan, kailangan, kailangan talaga, no? Kasi itong pamamahagi po ng bigas is five kilos sa bawat isang mabibigyan namin dyan. So kasi walang ano, no, walang lista, bro.
Bawat isang pamilya.
Okay, so hindi pwedeng uh, sa isang bahay, dalawang pamilya, dalawa rin yung makukuha, no?
Bawat isang bahay, isa.
Uh, i- uh, iayos natin mamaya para maganda yung ano. Kasi dapat, uh, kalimitan po namin ginagawa dito, Uh, bukod sa pabigas, meron pa kaming pakain sa mga bata. Pero wala na kaming time eh. Ito lang yung uh, budget na dinala namin dito. Kasi mabigat. Galing pa pong Camarines Norte yan. Ba't ka nakatingin sa akin?
Ayaw daw eh.
<laughs> Okay. So, yun lang po, kagawad ha. Uh, mamaya po pag-distribute natin. So, ayan. Uh, ako nga pala si Alex Librada. No? Alex Librada Vlogs. Na mapapanood nyo po sa aking channel yung aking mga upload kapag uh, binuksan niyo yung channel ko. Uh, sino pa ba dito? Marios Vlog, halika dito, dito, dito. Ayan. Ito yung aming mga kasama. Uh, Kalingap Angeli. Ito ka oh, para makita kanila. Saglit lang. Kalingap Victor, Justin Aguirre, B G's Game. B G's Game Official. Gala talaga tong ano na to. Ano na tayo? Ayan, ah, uh, siyempre Kuya Regan Vlogs, ah, John Rivera Official, no? At yung aming pong uh, ano namin, yung uh, team leader namin, Roel, uh, Roel Malalang and Rachel Morales Vlog, andyan po sila, magsasalita po sila mamaya dito. So, ang uh, pinakapinuno po namin ay si Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. Sinong nakakilala kay Kuya Val? Taas kamay.
Wala.
Wala, di ba? Buksan niyo po sa YouTube, no? Val Santos Matubang and Kalingap Rab. Pamangkin po ni Kuya Val, no? Uh, kilalang charity vlogger po sa Camarines Norte. So, okay na, alis na kayo. Rinisinta ko lang kayo. <laughs> Okay, yung aming palang partner, nakalimutan ko, ayun, no? Sa mata na lang yun. Liza Barona Official.
Isang gabi lang na hindi nakasama, nakatabi.
Huwag naman, huwag mo na idama yun, pare. So, ayun.
Mahila yung
Ang purpose po ng aming ginagawa, siyempre, pagtulong sa ating mga kababayan, di ba? Ang tawag po sa amin ay charity vlogger, no? Kapag ka tumutulong lang kami at hindi kami nagbibideo, ang tawag sa amin, charity lang. Eh dahil nagbibideo kami, vlogger kami. Di ba? Charity vlogger na tumutulong sa mga kababayan nating uh, nangangailangan, no? Yung uh, deserving talaga na matulungan. So, maraming salamat po sa Queen Titas of uh, Team Rochelle U S A. Ayan, sa Trosa Family. Thank you po sa inyo at nakarating po dito sa Sorsogon ang inyong pagtulong. So, sana lumawak pa at uh, biyayaan pa kayo ni Lord ng maraming uh, blessing para may ano pa, no, maikalat pa natin sa ibang lugar yung inyong pagtulong. So ngayon po, tatawagin ko po yung dalawa.
Para ipaliwanag po nila kung bakit tinawag yung Team Rochelle. Roel of Malalag and Rachel Morales Vlog.
Ayun, magandang hapon po sa ating lahat. So ako, ako nga po pala si Roel of Malalag, isa din pong uh, charity vlogger po na nagmula po sa Malalag, Davao del Sur. And nakapunta po sa Daet at mas lalo nakikilala. And na-meet ko po si Rachel Morales Vlog, no? So magjowa po kami. And ito pong Trosa ay isang grupo po ng taga U S A na nagbuo sila ng isang grupo para sumusuporta sa aming mga advocacy. Ito ay ang aming mga pa-feeding, may pa-rice distribution. Kaya sa aming pagpunta dito sa Bulan, ay naisipan po namin mamahagi po ng mga bigas po sa inyo, no? Uh, first time, uh, actually, second time kong punta dito, and kay Rachel, first time. So ngayon, may hinanda kami ditong uh, bigas po para sa inyo, para syempre kahit pa paano may sasaingin tayo no, na ilang araw. Kaya salamat po sa Trosa Family, Team Rochelle U S A. Ayan po ang mga members ng uh, mga titas natin sa Trosa. And thank you so much din po sa kay Kagawad. Thank you po sa napaka-active po ng uh, participation dito sa ating simple po na program. And syempre sa ating mga kasamahan na vlogger, most especially kay Kuya Reagan, kay Kuya Alpi, na nag-handle talaga dito, no, para um, makita natin yung deserving po na bibigyan ng ating bigas. Sa ating mga kasama mga vlogger, salamat din po dahil one call away lang, di ba? Uh, kung saan tayo pupunta, andyan yung suporta nila sa atin. Most especially kay Kuya Val, no? Dahil kung wala si Kuya Val, wala din po tayong mga ganitong programa. All in all, thank you so much and God bless po. And syempre magsasalita po si Rachel.
Since kilala niyo na po ako, pinakilala na po ako ni Langga, um, magpapasalamat na lang po ako sa inyo sa pagpunta po ngayon dito. And syempre sa kagawad po natin, maraming salamat po. Sa mga tao po nandito, thank you so much po. God bless.
Yan. Para silang artistahin, ano? Ah, video si ate, ah. Di ba? Okay. Sa thank you po ha sa inyo. Sa kasama po ni Regan, nandito po sila Kuya Ruli Vlogs. Kuya Ruli, ah, Aling ay Alice
Malis Vlog.
Malis Vlog. Tara na, malis na tayo.
Mayroon pang ano, di ba? Mayroon pang nag-ano sa atin kanina.
Isa pa isa.
Sino yun? Asan na yun? Tage, nag-ihaw kanina.
Ayan, ayan, ayan. Si ano?
Si Easy Dan, si Easy Dan.
Easy Dance. Ayan.
Nagbuhat ng bigas.
Ayun po. Ah, ano daw?
Finger heart. Ah, finger heart. Ah, hindi niya nagaganunin kasi isa lang. Heart baga yung isa, oh, di ba? Galing. Ayan, supportahan po natin, ha. Finger heart. Pakita mo, kuya. Sa ano natin, ayan, oh. Ayan, grabe. <laughs> Ah, di ba? At si ma'am, ano?
Marby Prak.
Marby Prak
Gokoyo.
Mokoyo.
Gokoyo, go.
Gokoyo. Japanese ka, ate.
May pagkahalo.
Halika rito, dali. Dali, dali, dali. Halika rito. Na ano ako sa apelyido niya. Ano pag-pronounce?
Gokoyo.
Ah, Gokoyo. Kapoy kayo. Ayan.
Go kayo.
<laughs> Ah, go kayo. Okay. Go ba kayo? Ganda ng apelyido mo, ate. Ayan, support po natin.
Husband ko po yung si Go Kagawad. Si Kagawad.
Ay, asawa pala ni Kagawad. Ayan, natutukan mo ng camera. Ah, suportahan po natin. Ayan, ah, yung kanilang ah, mga channel. Si Alice Malis Vlog. Alice <laughs>
Nagagawa mo.
Malis Vlog, uh, Kuya Ruli Vlogs, at sa kanilang mga kasamahan. Ayan, sila po yung taga rito, no? Kilala niyo po sila. Kasi uh, sila po yung pinupuntahan namin dito pagka nandito kami sa Bulan, Sorsogon. At siyempre, uh, yung kasama rin po namin dyan, uh, Kalingap Angeli and John Lindon Official. Taas kamay.
Ay, grabe.
Yan, grabe. <laughs> Okay. So, napakilala na namin sila. Ah, kami, nagpakilala na kami sa inyong lahat. Bahala na po kayo sa may mga cellphone po dyan. Ang amin pong ginagawang pagtulong ay wala po itong kapalit, no? I-subscribe nyo lang po yung aming mga YouTube channel. Masaya na kami doon. Tapos panoorin nyo yung aming mga upload video. Sapat na sa amin yon. No? Sa lahat po ng sakripisyong ginagawa namin, yan lang po ang uh, gusto naming ipalit ninyo sa amin. Yung pagpapanood po ng aming mga upload video at huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming mga YouTube channel. So ngayon po, tawagin ko po si Kagawad para sa ating welcome address. Dito po sa Barangay Namo. Ayan, dire sa Barangay Namo. Adto na mo dire sa Barangay Namo. Ayan. <laughs> Ba, Kagawad Boyet, uh, para sa ating welcome address.
So, magandang hapon sa inyong lahat. So, sa ngayon po, wini-welcome natin ang ating mga bisita na mga vloggers na sila po ang, ang tutulong sa atin para dito sa pabigas. So, ang Kalinga Vloggers, ang kasama si Kapatid Regan at ang iba pang mga vloggers na narito. Welcome po kayo rito sa aming barangay at maraming salamat sa biyaya na ibinibigay nyo. Salamat po.
Palakpakan niyo si Kagawad. Parang ang hina ng palakpak nindo. Di ba? Yan ang ano, yan ang Kagawad, di ba? Nagpepresenta at nag-ano dito sa barangay, no? Maraming salamat, Kagawad, at uh, si Kuya Regan Vlogs, meron daw siyang sasabihin sa inyo kasi sa sunod daw, tag sampung kilo na daw yung ibibigay niya. Galing sa kanya. <laughs> Kuya Regan Vlogs. O, di ba? Artistahin yan. Oo.
Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. So muli po tayong magkita-kita dito sa Barangay Namo. Ayan. So, syempre, nagpapasalamat tayo kay Roel of Malalag, no? Yung aming love team dito. Uh, ang artista ng Team Kalingap. Kilala, may nakakilala ba dito sa dalawa? Oh, ayan. Akala ko wala eh. Uy, idol! Gusto mo magpa-picture? Ay, grabe. So, ayan, may nakakakilala pala dito sa dalawa. Ang alam ko, hindi lang kayo eh. Kasi may mga nagtatanong dito at nag... Asan ba yung iba? Hindi ko nakikita. Hindi, alam ko kasi talaga na may mga tagahanga ito. Ayan, so, pangapat na natin, no, na pagbigay dito ng uh, kunting tulong, pabigas, patsinelas, papiding, no? Ayan, at sa pagkakataong ito, kasama natin yung team, Team Rochelle. Ayan, so maraming maraming salamat ha sa mainit na pagtanggap, lalong-lalo na kay Kagawad Boyet. And syempre sa mga mga vloggers ng Bulan. At ayan, napakasipag naming ano, first time na makasama ito, si Ronald, no? Finger heart daw. <laughs> Oh, ayan, maraming salamat, Boss Alex. Asan ka na?
Ayan, thank you po Kuya Regan sa napakahaba mong mensahe. Ayan. So, salamat ha sa inyo ulit uh, sa mga samahan ni Kagawad yung nag-assist dito. Thank you sa inyo. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo Na lahat po ng kabarangay ni Kagawad Buyit dito, dito sa barangay na to, na ito pong uh, dumapo dito na biyaya sa inyo ay hindi po ito konektado sa gobyerno. Ha? Huwag ho kayong magtampo kay Kagawad kung sakaling hindi kayo nabahagian. Huwag kayong magalit kay Kagawad, ha? Huwag kayong magalit kung sino nag-assist dito. Kasi ito po ay uh, galing po ito sa private, uh, ano, tawag ba na, no? Private organization, no? Galing sa amin. Uh, pinadaan sa amin at kami po ang mamimili kung saan kami pupunta para mamahagi ng ganito. No? So paalala lang, walang sasama ang loob pag hindi kayo napag, na, na, ano, nabigyan. Huwag sumama ang loob kay Kagawad, ha? Baka sabihin nyo galing sa barangay. <laughs> Okay, maliwanag. Ah, wala na dong. Kinsa pa gusto mo istorya diha?
Ay, si Kim.
Aegis Kim Official. Halika rito. Ay, ano na tayo? Ayan. Ito po yung aming kasamahan na ano, parang uh, kakambal ni ano.
Ay, bitchit pala.
Ay, grabe. Maraming salamat po unang-una sa mga uh, senior po natin, no? Sa inyo po lahat. Ayan, sa pamunuan po ng barangay na mo, maraming maraming salamat po sa uh, ano, uh, mainit na pagtanggap sa amin ng team, ng Team Kalingap, Robos and Rochelle. Uh, ako po si B G Kim Official, maraming salamat. <laughs> Alam ko, kanina pa kayo naghihintay. Pasensya na po. Ayan, God bless. Umaga pa po. Ay, grabe. Thank you po. Ah.
May message ba siya? Ano? Wala, pasalamat ka lang naman. Ano na tayo?
Ikaw kasi.
Ah, message na yun. Official, no? Ah, kam kambal po sila pero magkaiba po yung nanay nila. Ayan po. Ah, message po, message.
Magandang hapon po sa lahat. Salamat. Salamat po ka nakarating po kami dito na maayos. Tsaka nagpabigay po ng bigas. Salamat po sa nag-sponsor, Rosa Family.
Yan po, may pala ang John Lennon Official. Ah, maraming salamat po sa lahat po na pumunta dito at ah, sa pag, pag mainit po na pagtanggap sa amin. Ah, maraming salamat po at God bless po. Magandang hapon.
Okay na, thank you na. Ang haba ng message. <laughs> Ayan, di ba? Dapat masanay kayo. Ito na, isa pa, ano, sampo po, sampo. Lapit ka dito na, dito banda na yan. Ya, dito, dito. Linya lang kayo dyan. Ayan, dali na. Sino pa? Ayan. Oh, tatlo lang? Wala na? Pwede lalaki. Babae, pwede. Wala na. Sige na.
Ayan. Oh, sino pa? Madali lang ito. Ayan. Oh, wala na? O, urong na, inay. Urong konti na, urong. Ayan. Wala na? Wala na sasali. Dali, dali. Ayan. two, four, six, pito. Isa pa. Oh, ayan pa. Okay. two, four, six, eight, siyam. Oh, wala na. Oh. O, dyan, sige. Okay, sampo. Ayan. Ang premium po dito is five hundred pesos. Galing po kay Roel of Malalag, no? Uh, gusto sana namin mag ano ng ano, palaro kasi lagi naman namin ginagawa. So wala na kaming oras. Ah, uh, ayan, timer. Simple lang to. Pahabaan ng sigaw. No? Pahabaan ng sigaw. May timer po tayo dyan. Ang pinakamahaba ang sigaw, yun po ang mananalo ng five hundred pesos. Dito tayo mag-start. O dito mag-start sa nanay. Dito. Ayan. Kasali ka, Nay? Ay, di ba? Ba't ka nakatalikod? Ayan, harap ka dito. Okay ka lang? Okay, urong ka dito ba, Nanay? Huwag ka mahiya sa mukha ko, Nay. Mukha ko mandurugas.
Ay, pareho daw tayo.
Okay. So, ang laro po natin, para may builo. Saan ba ako? Doon. O, sige. Ano ba to? Pabalik-balik ako ah. So, dito. Ano, Nay? Dito ka mauna doon. Hindi tayo matatapos dito. Okay. Ang sigaw po natin ay kalingap. No? Isigaw nyo lang yung kalingap. Kalingap! Kung sino po ang pinakamahabang sigaw, yun po ang magwawagi. Ayan. Ready ka na, ate? Okay. Hinga malalim. One, two, three, and go.
Kalinga.
fourteen, fourteen point seven seconds. Okay. Huwag ka muna umalis natin, ha. Aalisin kita dyan pagka na, na ano ka, na lampasan. fourteen seconds si ate, point seven. Okay, ready ka na ate? One, two, three, and go!
Kalinga.
Na-short? Ah, labas ka na ate. Dito ka, dito ka. Ikaw yung ano, hindi ka pa natatalo. Okay. Ready? One, two, three, and go!
Kalinga.
Talo ka ate, talo ka. <laughs> Urong ka ate, urong. Ayan. Wala pang tumalo sa'yo. Ha? Ah, singer. Ah, sige. Hayaan mo. Okay. Ready, one, two, three, go!
Kalinga.
Bakit mo tinigil? Muntik na. eleven point nine five seconds. Urong ka ate. Nay. Okay ka lang, Nay. Hinga malalim, Nay. Wala ka namang nararamdaman. Wala namang sakit, ganon. Wala naman. Ano daw? Ah, mapapalit. Sige, kumuha ka ng kapalit mo. Asa na? Dali. Dali na, bilis. Bilis na. Ikaw ate, dali. Ah, dali, dali, ano, ano, ano. Dali, dali. Hinga malalim ha, ikaw na kasunod. Dito. Ayan. Ang tatalunin mo lang ate, fourteen seconds lang. No? fourteen point seven. Kaya mo yan. Hinga malalim. Dali, upo tayo dito, upo.